Ano ko po sa kamay ko.
Ay. Nasemplang ka ba?
Opo, sa motor po, motor po kasi
Eh, ano yung masakit sa'yo? Putol yung ano, idol eh. Sabog. Sabog eh. Oh. Ayan. Sabog yung ano mo, phalange. Oo nga. Yung cartilage mo sumabog. Possible na magiging ganito na rin yan. Oh. Pero makakabalik siya, mawawala yung pain. Pero hindi na makakabalik siya pagkadiretso. Sabog. Ayan oh. Pumutok. Dalawa, kabila. Kasama sila. Sa basa. Talo ka ba? Pagtama ng motor?
Natukod po. Natukod.
Putok yung buto niya eh, ano? Kita mo, mapapansin mo, may mga humiwalay. Ayan oh. Sabog yan. Maliit na problema lang, pero siyempre, madi-, madideform yan. Wala na yung ano eh. Wala na yung pinakalaruan niya eh, sa joint.
Kaya hindi po siya umaano.
Tumutukod ito eh. Ito. Tumutukod to. Magkakaroon kasi ng lamad dyan. Yung para maglalaman. Kaya hindi mo may perfect ng ganun.
Parang nagkaroon ng harang.
Oo. Ayan, oh, basag yung cartilage niyo. Ayan, oh, ayan, ayan. Sa iba naman wala, oh. Sa iba wala. Dapat yan. Ito, nakandito yan sa gitna. Sa lakas ng impact. Dalawa nga yung ano. Tingnan natin. Paano siya? Ganun mo. Yan, kulang. Hindi mo maidikit.
Ganun lang.
Hindi maabot. O, hindi niya maabot, oh. Pag ganito, masakit. Pag ganito. Pag ganito. Hindi na siya masakit.
Hindi na. Ay, ito lang, eh, banda dito lang pero hindi pa, hindi naman ganun kasakit na ano.
Kailangan lang ma- Ito, gusto mo maabot pa.
Oh, kahit <laughs> matupian mo ng ano. Kasi hanggang dyan na lang siya talaga.
Sige, testing nga natin. Kailan ka ba na disgrasya?
December pa po.
Magaling na yun dito. Magaling na yan. three months kasi yung mga chi-, ito cheap fracture lang to. Mga one and a half nga lang to. Lalo ano lang yung distal lang na buwa, nabasag. Naipit siguro to ng ano, manibela. Hmm.
Hmm. Pag tinulungan, oh. Oh. Abot na pag <laughs> tinulungan. Sakit? Sakit? Ganyan.
Nandito lang po yung sakit niya sa pinaka ano.
Ito, yung sa dulo, dalawa yung sumabog dito, idol. Dalawa. Kumpara yung isa, kumpara dito, isa lang. Dito sa taas, dalawa. Practicein mo na lang, ganyan-ganyanin mo. Wala, naaabot naman eh, oh. Naabot naman, oh. Ayan, oh. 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 Isa kanina.
Pero hindi po siya yung totaling gan'to, eto yung umaano.
Ganito. Sige, ganun mo nga. Ganun mo.
Ano.
Try. Hindi kasi matupi rito, no.
Opo.
Hindi na to, ah, hindi na to maano. Malabo na makabalik to, idol. Siguro, ganyan talaga. Tatanggapin mo yan, tabinging daliri. Sabog yung ano eh. Nagbara yung ano. Nagbara yung dalawa kasi pumutok niya, ayan, oh. Bumuka tapos isa sumiksik. Kita ba? Kita ba para? Ayan, oh. Gawa ng semplang niya sa ano. Ito naman isa. Kaya nag-umaharang itong buto na to. Yung cartilage. Idol, hindi na, hindi mo na maano yan kahit eh, subukan mo kung may papa-opera. Pero mahalaga nagiggrip mo.
Pero
Grip mo ako. Oh, malakas naman eh.
Pero masakit.
Masakit?
Opo, masakit pa rin siya eh, 'pag inaano.
Sige nga, grip mo ako.
Mahina kasi po sa nag-smoke po ako, eh, hindi ko po maano yung lighter.
Hindi maano yung lighter.
Mm, masakit siya sa ano.
December, January, February, March. Dapat to, to totally heal na eh. Pag,
Pe hindi pero ano po, eh, sa orthopedic hindi naman sinabi na pa-opera mo gano'n, sabi lang
ano kasi to, itong ganito kasing chip fracture, pinagagaling na lang to.
Oo nga po.
Pinagagaling na kasi hindi naman siya major na ano. Ang problema lang dito, pagkagaling niya, dapat kasi to kahit papaano ikinas, itinul, kinas to, tinutulak ng pag ganun.
Naka naka opo.
Hindi na, hindi na nabago. Alam mo parang itsura ng daliri mo pag ganun, no?
Pa tabingi.
Oo. Pabaliktad na yun, dapat ito, medyo nakapag ganun. Wala, hindi na mabago. Hindi na mabago. Ito lang, ito lang na ano, oh. Ito lang na nagka kumakain.
Bale ano pong kailangan gawin, papa-ano Tapos medyo parang
Acceptance.
Tayuan ka ng cellphone.
sanayin lang ng ano.
Sanayin mo lang, magano ka ng bola.
Yung stress ball.
Oo, oh, ganun-ganun mo.
Ito naman panglinis ng screen.
Kunyari, di ba may stress ball ka?
Ah.
Ganyan, stress ball. Ganyanin mo.
Para ano,
Oo. Titigas din yan. Hindi na pwedeng biyakin eh.
V I P.
Hindi ko pwedeng ganunin yan yung pag ganito. Wala. Lulu, tutunog yan. Lalagatok yan. Mabibiyak yung balance mo.
masisira na naman.
Oo. Di tsaka wala na siyang ano, naggal-, gumaling na siya. Sa akin ganyan din pumutok.
Kasi yung una kong,
Pero katagalan,
Kung bigyan
opo.
Wala, wala kasi kaya.
Sa akin malapit na.
tumutunog siya. Pero, wala sa, walang masakit.
Sa Eh, sa'yo wala.
Kasi yung unang X-ray sa akin, talagang yung
Ilang piraso.
Inahit Tar I T.
ano ko dito, nakalihis, nakahiwalay siya.
Hiwalay.
Ngayon,
Kaya pala eh.
Kaya pabahay ko to.
eto huli, to, huli na to,
Inggit ko si
Ayan na nga, naggumaling na.
nag-ano na to. Dumik, parang dumikit na yung buto ko dun.
Oo, tumingin. Pero kung mga bago-bago pa yan, yun, pwede pa nating itulak yan. Maliit lang yan eh, kakayanin mo yan eh. Chip fracture lang yan eh. Ngayon kasi, nakagalingan na. One and a half kasi yung mga ganyan, fully healed na. Pero pagka ano, mga malalaki yung sa mga proximal, possible na three months.
Ano yung dalawa? Dalawa yun.
Eh, pero yan, sobra ka pa nga sa three months eh. Yan lang ito nang nabago. Okay? Yan, iyan mo lang, ganun mo lang, practice mo lang. Kaya namang ibaba na eh, oh. Dito na lang problema natin.
Yung ano lang.
So, yan. Atin yung katawan. Upo ka lang yan. Ayan. Tanggal, bitawan mo na yan. Bigyan mo muna.
Bakla. Wala.
Sige.
Nervous bigla.
Wala, dito masakit, tol. Ganun to. Lalagitik lang yan, pero hindi ka masakit. Roy, angat mo nga si brother. Tayo ka, brother. Ganun mo. Yan. Yan, okay. Bari mo yung shoes mo, ikaw ang patagilid. Sanay-sanayin mo lang pala ng lighter, ganun mo. Mga ano rin yan. Titigas din yan. Ang problema kasi, na-fracture siya before, kaya ganyan. Talagang hiwalay pala siya noon before nung pagkasemplang mo.
Opo.
Kinas lang kaya bumalik pa ng konti.
Opo, kaya dumugtong.
Kaya, kabilang side. Hindi mo sinabi sa akin.
Late ko na po kasi ito ano.
Buti nga kahit pa paano naibalik niya eh. Mukha namang hindi mo, hindi mo kang ano, hindi mo ka talagang ganun. Yung ibang daliri pag ganun eh. Eh, hindi sa akin eh, ano, pumutok yung ano, pilay lang. Akala ko pilay lang. Pero nung kinakapa ko may lumalagitik sa gitna eh. Sabi ko sa puto.
Hanggang sa gumaling na. Ang mahalaga dyan, nakakagrip tayo.
Dapa.
Tapa ka. Sa every disgrasya talaga may karampatang ano yan. Baba ka konti. Yan. May consequences talaga yan. Ano kayo sa Grab?
Opo.
Yes. Uso na ngayon yung mga vlogger na Grab. Mag-vlog kayo.
Dami na po.
Dami na, di ba? Tignan kayo ng buko. Taga saan ba kayo?
Tondo po.
Tondo? Siyempre, massage mo si ano. Kamay nila. Kaya ka, tol.
Mataas po yung balakang.
Oo. Mm. Init. Ano? Relax lang. Inhale.
Uy.
Exhale. Mm. Ano no? Saan punta?
Kaya sa bahay?
Ano? Relax na yan.
Parang kaya ko ng fifty rides ngayong babiyahe ako. <laughs>
Sana hindi umulan. Huwag kayong bawag pa, huwag kang magpapabasa.
Tama. Bawal po muna maligo 'no?
Bawal muna maligo. Bukas na lang. Sige, bukas.
Relax.
Gayahin nyo na yung mga ano. Uso na ngayon yun. Yung mga Grab na ano, mga angkas, binablog nila.
Yung nag-aano nag-aano master, nagre-reels.
Kita mo. Oo, mga nagre-reels, di ba? Pagka may mga, kunyari, ano ba sa inyo? More on food?
Food po.
Food o yung iba, pag nakakapag-deliver ng mga artista, mga ano, oh, binablog nila. Mga reels, reels. Para kahit nasa bahay kayo, may pera, may income.
Meron kita.
Sabayan nyo na yung panahon. Nandito na lahat eh. Reels,
Social media na.
Pwede na pala.
social media. No?
<laughs>
Nandito na sa ano, nasa social media yung pera. Kita mo yung mga mukhang kolokoy noon, ngayon mga bilyonaryo na.
Oo. <laughs> Marami na po, master.
Ang dami ng milyonaryo mukhang kolokoy noon, puro kagaguhan noon. Nagtiyaga, o di, ang yayaman na.
Yayaman na.
Nakakatulong na sila.
Okay? O.
Yes. Po. Na.